Ngayong gabi nga ay habang ako ay nagpapahinga ay mayroong biglang kumatok dito sa pinto ng aking kwarto. Alas nuwebe na nga ng gabi at oras na ng aking pahinga, kaya naman ako ay nagtataka kung sino yung uh, kumakatok dito sa aking kwarto at bumungad nga sa akin itong malaki isang kahon na hindi ko alam kung ano ang laman. Maya-maya nga lang ay dumating na yung driver ng amo namin at siya pala yung kumakatok dito sa aming kwarto at sinabi sa akin na ito daw pala ay isang uh, sopa o yung upuang maliit at pinalalagyan daw ito ng gulong ng amo namin. So yan yung gagawin ko ngayon for today's video. Kaya nga nung binuksan ko itong kahon ay nakita ko nga ito ay isang uh, klase ng sopa na maliit. At tinignan ko yung paglalagyan ng gulong. Ito pala yung papalitan ko ng gulong. Bali limang pirasong uh, gulong ang ilalagay ko dito. Ngayon nga ay uh, pinag-iisipan ko kung paano ko ito malalagyan ng gulong at uh, kailangan ay maingat din ako sa paglalagay nito at uh, kailangan ay hindi ito madumhan. At dito nga ay muli kong tinanong yung driver na nagdala nito kung talagang uh, yun ang instruction ng aming amo na lagyan ito ng gulong. Mas mainam kasi na alamin natin talaga yung binigyan ng instruction dito sa driver upang wala tayong maging problema pag ito ay nailagay na natin. At ito na nga pala yung gulong na ikakabit ko doon na alam ko na nababagay doon sa sopa na dinala rito. At tinawag ko nga pala yung driver ng amo ko upang pakita sa kanya na itong gulong na ito ang aking ilalagay. At dahil nga sa kanya ibinigay ang instruction, siya naman ang mananagot kung sakaling hindi magustuhan o magalit yung amo namin.
Ang galing! Ang galing!
At ngayon nga ay inumpisahan ko na ang paglalagay ng gulong dito sa upuan na ito. At minabuti ko na rin na dito magtrabaho sa loob ng kwarto. Dahil bukod sa malamok sa parking, eh baka madumhan pa ito. At kailangan ay maingat tayo sa paglalagay ng mga gulong na ito, lalo na ito ay sa mga amo natin. Kailangan talaga na ito ay pag-ingatan natin dahil bukod sa bago ito, ay ang amo namin ay medyo may pagkamaselan. Kaya naman makikita nyo rito na kahit yung kanyang cover habang ginagawa ko itong uh, kanyang gulong ay hindi ko na rin tinanggal. At alam nyo ba mga idol na kung tutuusin ay hindi naman ito sakop ng aking trabaho.
Kaya
Kaya nga lang minsan ay hindi maiiwasan na sa atin ipagawa ito dahil alam nila pag ang Pilipino ay mahuwido. At hindi nga katulad ng mga ibang lahi na kung ano lang yung trabaho ay yun lang ang alam nito.
dahil
Dahil alam naman natin tayo mga Pilipino ay bihirang humindi lalo na sa trabaho at palaging naka-oo.
kaya
Kaya nga masasabi ko tayo mga Pilipino ay in demand pa rin dito.
pero
Pero hindi naman ibig sabihin na lahat ng trabaho ay alam ko. Kasi pag naman hindi ko alam ang trabaho, ako naman ay nagsasabi ng totoo.
at
At mahirap namang pilitin yung hindi natin kayang gawin at hindi natin kabisado at baka naman makasira tayo ng gamit dito.
kaya
Kaya naman mas mainam gawin kung hindi mo kayang gawin ay magsabi ng totoo.
at
Dito naman sa trabaho namin, kung hindi mo talaga kayang gawin ay hindi ka pipilitin. Pero yung mga ganitong pagkakabit naman ng gulong ay kayang-kaya na natin.
tin
Dito nga pag ikaw ay maintenance, lahat ng trabaho ay sakop natin. At dito naman pag may malaking trabaho ay tatawag naman sa kumpanya at babantayan na lang namin.
at
At ngayon naman mga idol ay balik naman tayo sa aking ginagawa. So bali patatlong gulong na ito na ikakabit ko. At sinabi din sa akin ng driver na pwede naman daw ito sa Sabado, pero ginawa ko na ngayon dahil mas mainam na wala tayong iniisip na gagawin pa sa darating na Sabado.
do
Dahil ngayon nga ay Huwebes ng gabi at uh, meron pang uh, dalawang araw na natitira, pero mas mainam na gawin na ngayong gabi. Dahil konting trabaho lang naman ito, bali limang gulong nga lang yung aking ikakabit dito.
to
Para sa akin kasi mga idol, mas mainam nang gawin ngayon kaysa dun sa may iniisip ka pa na gagawin sa ibang araw dahil hindi natin alam ang dating ng trabaho, baka mamaya ay uh, matambakan pa ako.
ka
Kahit bukas nga ay araw ng Biyernes at medyo pahinga ang mga tao ay ginawa ko na rin ngayong gabi ito upang uh, wala na rin ako masyadong isipin sa darating na Sabado. So ngayon nga mga idol ay nasa panglimang gulong na ako na ikakabit dito at pagka natapos natin itong panglima ay pwede ko nang uh, testingin kung uh, pantay ba yung pagkakabit ko ng mga gulong na ito.
so
At ngayon nga mga idol ay natapos ko na yung uh, pagkakabit ng gulong at uh, tetestingin ko na kung pantay ba yung aking uh, pagkakalagay. At sa palagay ko naman ay okay naman yung uh, pagkakakabit ko ng mga gulong dito.
Ay.
At ayan, at uh, tetestingin ko nga na upuan kung uh, talagang matibay din yung gulong na naikabit ko dito sa upuang ito. Pero sa huli, yung amo ko pa rin ang magdi-decide kung okay ba talaga yung aking uh, ginawang uh, paglalagay ng gulong na ito.
Ito.
At kung hindi naman niya magustuhan, wala man tayong magagawa kung hindi papalitan kung ano yung gusto niyang uh, gulong para dito.
Ito.
So ito na nga mga idol, yung itsura ng upuang uh, nilagyan ko ng gulong. Ayan. At uh, talagang iningatan natin na hindi madumhan at uh, maghihintay na lang tayo ng feedback ng amo ko kung okay na yung ginawa natin para sa kanya. So yan nga mga idol, kung umabot ka sa videong ito, maraming salamat sa iyong panonood at sa iyong suporta. At sana ay uh, patuloy niyo suportahan ang aking uh, channel. Kung nagustuhan nyo yung video na ito, baka naman pwedeng makahingi ng isang subscriber at pakipindot nyo na rin yung notification bell upang updated kayo sa mga video na aking i-upload. Kaya nga lagi kong sinasabi sa aking mga video na itong aking uh, channel ay mixed content, kaya marami kayong iba't ibang video na makikita rito. Kaya see you sa next vlog. Peace out.